Hello guys, good morning. So gikan ko gawasing aning ambulance guys, no. So instead nga nami i-ultrasound nga pasyente sa Maranding guys. So gadali-dali ko pag kuan guys, pag andam sa ambulance. So pagpasaka nako gikan sa ambulance bay padulong sa entrance sa hospital guys. Kay naa man sa sulod ang pasyente, dili man siya sa ER guys, no. Admission man siya daan. So need siya i pa ultrasound sa Maranding. So gi-prepare na nako siya guys. Sus, pagsubida nako kay na flat man ang ligid kay natunok siya og lansang. So dako kay ang lansang nga natunok guys, no. Mao tong ang ligid niya na flat gyud og maayo. So dili na siya matabang og pahangin na lang nimo siya. So mao tong gibalhin na lang nako ang pasyente sa lain nga kuan guys, no, sa lain nga ambulance, katong PTV namo, patient transport vehicle. So mao na lang to akong gigamit guys. So pa nakabiyahe na gyud mi guys. So after namo nag ultrasound guys, pag uli nako, mao tong ako nang giilisan og ligid ang ambulance gyud. Mao ni among ambulance nga level 1 gyud guys, no, katong mga grabe gyud nga pasyente or toxic kay nga pasyente, mao gyud siya ginagamit namo guys kay mao gyud na siya registered sa DOH guys, no. So gitangtang na nako ang iyang kuan guys, no, ang iyang ligid. So wala na lang ko ga video sa kuan guys, sa pag yun sa pagplastar nako sa jack guys, no, kay duha gyud ka jack akong gigamit ani kay na down gud siya maayo, tapos maglisod ka og asa nimo i-plastar ang jack. So ang isa gijackan sa nako siya daan, na support tong isa sa ilalom para safety. So pag human og tangtang nako sa ligid guys, naa pod ko'y gisupport daan nga extra nga ligid sa pikas nga side para safety ang imong pagtrabaho guys, no, kay in case og mo down og kalit ang jack niya or matandog siya, matuwang, dili ka maipit sa sakyanan. Mao nay proper nga pagtrabaho gyud guys, no. So pagtaod pod nako sa iyang reserba guys, sa iyang gipuli nga ligid, kinahanglan atbang-atbang pud na siya guys, dili gyud na siya ingon nga kuan kining pasunod, iatbang nimo para proper pod ang iyang pagkahugot sa pagtaod sa iyang bolt. So imo gyud na siyang tarungon og plastar, dayon i-check pod nimo kung level ba ang iyang tas pagka taod na flat ba gyud siya sa iyang brake drum guys, no, kay para pantay gyud siya, dili siya mukalog inig magdagan. So kinahanglan magtaod ta ani guys, i-double check gyud nato guys kay para safety atong pagbiyahe guys, no, kay naa biya tay karga nga pasyente. So naa gyud tay watcher kuyog, naa pud tay nurse nga kuyog, no, escort nato inig mag-refer ta og pasyente or mag ultrasound. Basta kay inig biyahe, safety gyud guys. So Kay kada adlaw biya ni gabiyahe ang ambulance guys, bisag asa, Cagayan, Ozamiz, Marawi, Maranding, basta kung naay mga emergency kada adlaw ni siya gadagan guys no. Manang chikon gyud nato permente ang atong unit para safety ang atong pag-travel guys no. Walay kakulian sa dalan, walay kakulian nga naay madaot sa part sa iyang makina. Manang i-double check gyud nato sa iyang oil, sa iyang radiator. Imo gyung i-check daan guys no before ka mo biyahe para tuloy-tuloy gyud imong biyahe guys, dili ka maaberya sa dalan samot na og na kay pasyente dala guys no. So nagpahugot na diay ko ani guys sa iyang bolt sa iyang tas. So kinahanglan ang iyang paghugot pud guys, dili pud ingon nga palabian nimo hugot kaayo kay malustrid ang iyang kuan or naay possible nga mabali ang iyang nut. Although dagko man na iyang nut, pero dili gyud nimo siya palabian kay malustrid gyud siya guys. So naay tendency nga <clears throat> madaot ang iyang kuan, iyang bolt. So imo nang i-double check guys kung dili ba siya kalog, pantay ba ang iyang kahugoton. Dayon ang hangin sa ligid, i-check pod nimo kung sakto ba, dili ba siya kulang og hangin, dili ba siya flat. So nahugtan na gyud siya tanan guys no. Pagkahuman ani guys, gikuha nako ang iyang bangil nga support para dili siya ma down ditso guys no, kay nahugtan naman nato siya tanan. So adisa day nato i-down ang jack guys, kay kung imo na siyang i-down, maipit man ang ligid, dili na lang nimo makuha. So imong kuhaon daan tong imong support nga bangil, adisa nimo i-down ang jack. So pag down pud ani guys, dili nimo siya biglaon, mura gyud siyang hinahinayon og tuyok para dili maundak ang sakyanan. So mao gyud na siya, basic ra na siya nga trabaho ba guys no, basta mag-ilis ta og tire sa sakyanan, sa unsa nga klaseng sakyanan guys no. Apod toy lain man ang klase sa jack. So kini nga jack mao gyud siya karaan nga ni siya nga klase sa jack. So hinayon nimo siya down guys no, na i-plaster gyud nimo nga dili maundak ang sakyanan. Na pag human ana guys, imo na siyang hinaynayon. Pag human, imo dayong i-down ang jack para Mugamay ang iyang kuan katong mo alsa niya sa jack guys no, may mualsa sa sakyanan. So imo na din siyang hipuson guys para dili mangawala ang imong spare parts sa sakyanan. So diri na ko kutob guys, ug daghang salamat sa inyong paglantaw. God bless natong tanan guys no. Amping ta kanunay sa atong pagbiyahe. Bye.